Kinabuhi sa pobre busing for today's video. Nag-andam day mi aning among mga gamitonon para sa pagtanom og seaweeds. Kanang mga plastic bottle nga gipanghigtan himuonon din ang mga pamataw. Mao nay silbing magpalutaw sa among tinanom nga guso. Makita ra na ninyo sa sunod na kong video kung unsay gamit ana. Karong inagsugod na mogtanom kana mong ipangbuhat nang andam rami sa among mga gamitonon. Sunod na mong gibuhat mao nang pisi nga gipamutangan og istro. Ang purpose pod anang pisi nga may istro diha ipanggapos ang mga similyas guso. Naa pod nay sukod og distansya para sa higtan sa guso. Amo na jud dayon ang ipangandam aron makatanom na dayon. Sa mga taga Masbate nga seaweed farmers nga wa pa kahibaw, naa nay seaweeds buyer are sa Kawayan. Mao ni ang Kawayan Aqua Farm. Nakapwesto na sila sa Sitio Panorama, Poblacion, Kawayan, Masbate. Ug kami sa diay ang farmers ng Kawayan Aqua Farm.
Kining kahoya mao nay sukdanan nya ipasuod nilang pisi diri. Pasod nya katong istro isuod sa lungag para sayon ra pagpasuod sa pisi. Kay mao man nay higdan sa guso. Diha higot ang guso.